Magandang araw po sa inyo lahat. Kami po ay narito upang talakayin ang aming pag-aaral tungkol sa isang daang babasahin para kay Fino, is interbensyon sa pag-unlad ng antas ng pag-unawa sa binasa. Ako po si Ginang Sheena A. Cuaño at kasama ko po si Ginoong David Junior Baluarte at Binibining Aimee L. Dometita. Para po sa konteksto at rasyonale, batay sa naitalang datos ng Bantay Basa ng Rosario National High School para sa taong panuruan twenty twenty-one twenty twenty-two, ay makikitang malaki ang suliranin at pangangailangan ng mga mag-aaral sa Baitang Pito sa pagpapaunlad ng kanilang kakayahan sa pag-unawa sa binasa. Tinatayang fifty-four percent ang nasa kabiguan, twenty-five percent ang mga nasa instruksyonal at fifteen percent ang malaya. Samantala, ang nalalabing anim na porsyento ang naitalang huminto sa pag-aaral. Kaya't naisubukin ng mga mananaliksik na makita ang kabisaan ng isang daang babasahin para kay Fino bilang tugon sa bilang ng mga mag-aaral sa Baitang Pito na mababang antas ng pag-unawa sa pagbasa. Para po sa pagpapahayag ng suliranin, una, ano ang antas ng pag-unawa sa binasa ng mga mag-aaral batay sa panimulang pagtataya sa pagbasa? Ikalawa, ano ang antas ng pag-unawa sa binasa ng mga mag-aaral batay sa panapos sa pagtataya sa pagbasa? At ikatlo, may kabuluhan ba ang pagkakaiba ng antas ng kasanayan sa pag-unawa sa binasa ng mga mag-aaral ayon sa panimulang pagtataya at panapos sa pagtataya matapos gamitin ang isang daang babasahin para kay Fino?
Para sa inobasyon, interbensyon at estratehiya, ang mga mananaliksik ay nagkaroon ng inobasyon gamit ang isang daang babasahin para kay Fino na inihanda bilang tugon sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga mag-aaral na may mababang kasanayan sa pag-unawa sa pagbasa. Makikita rito ang isang daang babasahing orihinal na akda ng mga guro mula sa Kagawaran ng Filipino ng Rosario National High School. Isinaayos at inihanda ang mga akda ayon sa antas ng mga mag-aaral. Para sa Key Stage one, mula kinder hanggang baitang tatlo, para sa Key Stage two, mula baitang apat hanggang anim, at para sa Key Stage three, mula baitang pito hanggang sampu. Para naman sa metodolohiya ng pananaliksik, gumamit ang mga mananaliksik ng pre-experimental na may disenyong pre-test at post-test o panimula at panapos na pagtataya. tatlumpu't pitong mag-aaral sa baitang pito na nakakuha ng kabiguang antas ang naging kalahok ng pag-aaral. Ginamit ang PhilIRI o Philippine Informal Reading Inventory upang masukat ang kaalaman ng mga mag-aaral at ginamit ang t-test upang masukat ang resulta. Mga kalahok. Ang mga kalahok sa pag-aaral na ito ay may bilang na tatlumpu't pito na natuklasang nasa antas ng kabiguan ng pag-unawa batay sa resulta ng paunang pagtataya na nagmula sa ikapitong baitang sa mataas na paaralan ng Rosario. Ang mga kalahok ay pinili gamit ang purposive sampling. Pagkuha ng datos. Bawat mag-aaral ay binigyan ng tig-isang C P ng talatanungan. Ipinasagot ang mga tanong sa pagsasanay na nagmula sa The Philippine Informal Reading Inventory o PhilIRI Filipino upang matiyak ang antas ng pagbasa ng mga kalahok na naglalaman ng sampung katanungan. Matapos matukoy ang mga mag-aaral na nasa antas ng kabiguan, ay sumailalim ang mga kalahok sa intervention.
Muling binigyan ng tig-isang sipi ng talatanungan na nagsilbing panapos na pagtataya. Sinuri ng mga mananaliksik kung may makabuluhan bang pagkakaiba ang antas ng kasanayan sa pagbasa at pag-unawa ang mga kalahok ayon sa panimulang pagtataya at panapos na pagtataya.
Batay sa talahanayan, ang mga kalahok ay nakakuha ng two point eight five zero zero na mean, one point five zero four eight na standard deviation, at twenty-eight point five zero na mean percentage score sa panimulang pagtataya. Nagpapakita ang resultang ito na mababa ang antas ng kasanayan sa pag-unawa sa binasa. Batay sa talahanayan, ang mga kalahok ay nakakuha ng nine point eight zero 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 na mean, zero point two one five six na standard deviation, at ninety-eight na mean percentage score sa panapos na pagtataya. Nagpapakita ang resulta na ito na umangat ang antas ng kasanayan ng mga kalahok sa pag-unawa sa binasa matapos gamitin ang sandaang babasahin para kay Fino. Batay sa talahanayan sa paghambing sa resulta ng panimula at panapos na pagtataya, nakapagtala ang mga kalahok ng zero point zero zero na significant value. Ipinakita ng resulta na may kabuluhan sa pagkakaiba ng antas ng kasanayan sa pag-unawa ng binasa ng mga mag-aaral matapos gamitin ang interbensyong sandaang babasahin para kay Fino. Para sa konklusyon, ang pananaliksik na ito ay nagpakita ng kabisaan ng proyekto ng Sandaang Babasahin para kay Fino sa paglinang sa kasanayan ng pag-unawa sa pagbasa ng mga mag-aaral sa Baitang Pito ng Mataas na Paaralan ng Rosario. Ang antas ng kasanayan ng mga mag-aaral sa pag-unawa ay nalinang na pataas sa pamamagitan ng nasabing interbensyon. Mula sa antas ng kabiguan sa panimulang pagtataya, ang mga mag-aaral ay nakakuha ng malayang antas ng kasanayan sa panapos na pagtataya, kung kaya iminumungkahi ng mga mananaliksik na maglaan ng oras at panahon upang mapaigting ang pagpapatupad ng interbensyon na ito at madagdagan pa ang mga kagamitang pagkatuto na makatutulong sa pagbasa at pag-unawa ng mga mag-aaral.